Manok ng tatay ko. Pati aso uminom na rin. Oo. <laughs> Tik, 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 tik. Eh. Oh. Sa. Kasi ikaw magpainom. Isa. Black belter guys. Black belter. Huwag mo akong tutukain. Uminom ka lang ng water. Ano guys, black belter guys. Ano lang siya guys, native lang siya guys. Oh. Black belter. Inom ka. Uminom ka hanggat kaya mo. Tatlo lang to eh. Uh, ano, manok ito ng ano, alaga ito ng tatay ko. Kasi ako nagtubong kasi andito ako sa kanila ngayon. Tapos ko lang mag, oh, nagsasaing pa ako doon, no. Sasaing ako. At saka inutosan ako mag painom ng tubig. Yun o, yung sinaing ko guys. Yan, yung sinaing ko. Yan yung sinaing ko na kanin. Tapos na ako guys magpainom ng alagang manok ng tatay ko. Pati aso uminom na rin. Oo. <laughs> Siya pulan. Na, inaagaw kasi niya eh, nagalit. Kasi pinapainom, ano, yung iniinom niya yung tubig niya eh, nagalit siya. Kaya, inano, tinira niya. Sinipa yung aso. <laughs> Si Black Filter, ano, pag nilalapitan nito, nagagalit to eh. Kaya hindi ako lumalapit kasi tinitira din ako. Sinisipa ako guys. Sinisipa ako guys. Okay, guys, maraming salamat sa panonood. God bless. Bye.